What's up guys? Welcome sa akin Thailand vlog. Andito pala kami ngayon sa NongNooch Tropical Garden dito sa Pattaya, Thailand. Bumili pala kami online ng ticket sa Klook. Nasa 400 baht siya or 600 pesos. Grabe guys, oh, daming elepante. Mamaya sasakay tayo dyan. Tapos dito guys, bumili lang ako ng saging. Nasa 50 baht siya.
Papakain tayo ng saging sa elepante.
No, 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 no.
Nakakagulat pala.
Siyempre, hindi magpapatalo si Commander dito dahil mas matapang siya.
Lapit ka.
Tapos dito guys, ay nagbigay kami ng 50 baht na tip na budol ata kami. And finally, after na mahabang paglalakad, dumating na din kami dito sa pinakasikat sa NongNooch Tropical Garden and Jurassic. Worth it ang mahabang paglalakad guys dahil sobrang ganda dito sa NongNooch Tropical Garden. Talagang pang Instagrammable ang lugar. O siya guys, magpipictorial muna kami.